Isang magandang araw muli mga ka-extra. Ito na naman ang ating masarap na handog sa inyo. Alam ba niyo ito kung ano? Hindi nahulaan niyo na ba ito kung ano itong aking gagawin ito ngayong araw nito? Na napakasarap na inyong masasaksihan sa ating masarap na hapagkainan. Kaya habang tayo naghahanda ng ating mga gagamitin sa ating gagawin ngayong masarap na uh, Bicol Express, talagang maniningit sa ating mga uh, kalamnan ang sarap ng ating gagawin ngayong araw na ito. Kaya mga ka-extra, halina kayo at ako ay muli ninyong samahan sa ating pagluluto ng ating masarap na Bicol Express. Tara na mga ka-extra. At yan, pinainit ko na yung aking kawali. Yan, lalagyan ko na rin ng mantika para sa ating paggigisa. Unahin natin yung ating bawang. Yan, medyo mamumula-mulahin natin bago natin isusunod yung ating sibuyas. Yan. Ganon din ang ating gagawin yan mga ka-extra. Medyo mapula-pula yung ating sibuyas. Yan. Tapos, pag medyo makita nyo naamoy na, nanonood na sa inyong balingusan yung amoy niya, saka natin susundan na ilagay yung ating hinugasang alamang. Ayan. At ating haluin ng konti o saglit na saglit lang, mm, para umano lang siya, lumasa sa ating sibuyas. At yan, ilagay ko na rin yung aking isang kilong karneng baboy na in-slice na tamang-tama lang yung pagkakapiraso. Ayan. At yan, medyo na-absorb na niya yung kanyang sabaw. Yan, na medyo nagpula-pula na rin ulit yung ating karne. Ayan, pwede na nating uh, lagyan niya ng tubig. Ayan, isang tasang tubig lang. Pagkatapos niyan, yan ay na-absorb na yan, na iga, yan, pwede na uli nating lagyan ng panibagong tubig. Siguradong sigurado ang lambot na niyan. Ngayon, isusunod na natin diyang ilagay yung ating uh, gata. Ayan, o coco milk. Ayan. At antayin natin mga ilang minuto yan na pagkulo. Ayan.
Pagkatapos niyan, uh, antayin rin natin na maigayan para yung nagmamantika, yung pagka iga niyan, iyon, nandun na yung tunay na sarap ng ating uh, Bicol Express. Mm, kita nyo yan, medyo naubos na yung ating gata. Nag-iga na. Mm. Ay pwede na natin ngayong isunod yung ating uh, alamang na isang kutsara. Ayan, habang naglalagay tayo niyan o pinaiga natin ng medyo igang-iga, ay maraming salamat sa inyong walang pagsawang pagsubaybay mga ka-extra. Inilagay ko na rin yung aking sili at susundan ko na rin dyan yung ating siling labuyo na tinatawag. Ayan. Saglit na saglit na lang yan mga ka-extra. Tatlong minuto na lang yan ating lulutuin. At okay na. Yan na ang ating masarap na Bicol Express. Kaya maraming maraming salamat muli sa inyong lahat na walang sawang pagsubaybay dito sa aking mamumunting channel mga ka-extra.